But rest assured, yung lahat ng aming ginagawa ay para sa kapakanan ng inyong mga anak, para sa kapakanan ninyo bilang mga magulang, and most importantly, para sa kapakanan ng taong bayan na pagsisilbihan ng mga soldier warriors na iproduce namin dito sa
We acknowledge the presence of Colonel Harold M. Cabunoc, Infantry Masters in Military Defense Studies, Philippine Army, Commandant of Officer Candidate School, Philippine Army.
A pleasant morning to everyone, especially to the parents and loved ones of our new officer candidates. Magandang mga magandang umaga sa inyo lahat. Itong activity natin ngayong umaga na ito ay parte sa transformation of the Philippine Army Officer Candidate School. Since two thousand two, when I took over as the commandant, I embarked on an effort to genuinely transform on the way we conduct officers training. Gradually, through the years, we came up with innovations so that we can align our training practices to the objectives of the Philippine Army. Ang aming layunin ay makapag-produce ng makapag, mapagkakatiwalaan, una, mahuhusay, matitino, malalakas na mga opisyal ng Philippine Army. At nireview namin ang curriculum at sinuri namin ang mga kasalukuyang training practices. Alam natin, lalo na sa mga magulang na mismong dumaan sa military training, may it be through R O T C, C A T, reservist training, at anumang related na mga military training, na meron tayong inaayawan na mangyari sa mga anak natin. And since ako yung tatay dito sa school, inilalagay ko ang aking sarili, maging ang aking mga kasamahan, bilang mga tatay ng mga bata na yan. Paano namin gagawing makabuluhan, maayos, scientific, Ang aming training administration. And since it involves culture change, we understand that changing a military culture will not happen overnight. And it should be gradual because change is disruptive. Kapag may babaguhin ka, bibiglain mo, maraming kukontra. And kasama na doon ay mga dating graduates ng institusyon na ito, ng mga matatanda na ang pinaniwalaan na yung dinaanan nila ang tama. And even some of the parents, dapat ganito. Ang mga kapag magulang ka, ikaw lang matatanda ka, ikaw lang parating tama. Those are part of the challenges in the implementation of training reforms. But rest assured, yung lahat ng aming ginagawa ay para sa kapakanan ng inyong mga anak, para sa kapakanan ninyo bilang mga magulang, and most importantly, para sa kapakanan ng taong bayan na pagsisilbihan ng mga soldier warriors na iproduce namin dito sa institusyon na ito. Baka magtataka kayo bakit mayroon ng pag mga kakaiba na mga training practices na tipong alien sa inyong paningin. Pero makakaasa kayo na lahat yon ay parte sa kanilang development bilang leaders. Hindi paatras, hindi sila hihina, hindi sila magkakasakit, hindi sila masisira ang mga katawan nila because they undergo training. While andun pa rin yun ang objective natin na sila ay maging malakas, hindi ibig sabihin na sobra-sobra sadyain na pahirapan in the guise of development. And all of those ay masummarize dito sa bagong system na aming ipinapatupad sa school, ang Platoon Leader Development System. How are we changing the way we conduct training holistically? Paano namin ma-attain yung purpose ng Philippine Army at saka ng school? Kung gusto natin na ang ating mga sundalo na pinapayagan ng gobyerno na gumamit ng armas para ipagtanggol ang sambayanang Pilipino ay hindi magiging abusado sa paggamit ng karahasan. Paano natin gagawin na ang mga sundalo na yon pag sa panahon na may lumusob sa ating kalupaan at tayo ay sakupin kagaya na nangyari sa mga nakaraang tatlong daang taon?
Handa ba yung mga sundalo natin na gampanan ang kanilang tungkulin? Hindi ba nila tatakbuhan, talikuran ang sinumpaang tungkulin na pagsilbihan ng ating bayan, na ang kaakibat ay ang pagbuwis ng buhay para sa ating bayan? So lahat na yon ay aming ipaliwanag at welcome ang lahat sa inyo. Kung meron kayong mga clarifications, katanungan, maging opinions, handa kami na makikinig dahil ito ay parte sa proseso. So on behalf sa mga members ng training administrators ng Philippine Army Officer Candidate School, I welcome you all, not only today, but in the next events as part of the milestones ng buhay ng inyong mga anak na pumasok dito para manilbihan sa ating bayan. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.
Thank you, sir, for that enlightening and informative.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.